Mga balitang pambansa. Magpapatuloy ang resupply mission ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa West Philippine Sea. Sa kabila po yan ng ulat ng A F P na inagaw umano ng China ang supply ng pagkain para ho sana sa mga sundalong Pilipino na nakaistasyon sa B R P Sierra Madre. At ayon sa B F A R, walang rason para nga tumigil sila sa ginagawang resupply mission lalo pat pasok sa ating exclusive economic zone ang Ayungin Shoal. Tiniyak po naman ng B F A R na paiigtingin pa ang monitoring sa ating mga teritoryo. Sa katunayan, tatlong bilyong piso raw ang inilaan para nga sa regulatory at law enforcement programs ngayong taon ng ahensya. Balak pa ho nilang magdagdag ng mga barko sa West Philippine Sea para din po mabantayan ang ating mga mangingisda doon.
Hindi raw maalala ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pinayagan niya ang paglipat ng forty-seven point six billion pesos sa procurement service ng Department of Budget and Management o P S D B M para sa pagbili ng COVID nineteen supplies. Kasunod yan ang pahayag ni dating Health Secretary Francisco Duque the third nang matanong sa pagdinig sa House Committee on Appropriations. Ayon kay Duterte, posibleng nabigyan niya ito ng otorisasyon pero hindi lang niya maalala. Nauna nang sinabi ni Duque na nagawa ito ng dating Pangulo dahil sa public health emergency. Paliwanag naman ng dating Pangulo, ipinag-utos niya noon na gawin ang lahat ng makakaya para mapabilis ang pagtugon sa pandemya. Plano naman ng Kamara na ipatawag si Duterte sa pagdinig sa mga supply deal ng pamahalaan noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic.
At sa ilang pang mga tampok na balita ngayong araw na ito ng Huwebes, mismong sa record ng dating pamahalaang Duterte, nanggagaling daw na higit na dalawampung libo ang namatay sa war on drugs. Ayon po ang uh, naungkat yan matapos nga pong maging madamdamin na humarap sa pagdinig ng Committee on Human Rights ang ilang kaanak ng mga biktima ng drug war. Ayon sa twenty seventeen Accomplishment Report ng Duterte Administration, higit dalawamput ng dalawampung libo ang namatay sa drug war mula July one, twenty sixteen hanggang Nobyembre ng twenty seventeen. Higit tatlong libo ang napatay ng mga pulis sa kanilang mga operasyon. Ang iba daw ay pinatay ng mga riding in tandem at ilang pang hindi kilalang mga killers. Pero hindi raw yan nakita ni dating uh, Executive Secretary Salvador Medialdea at wala siyang alam tungkol sa naturang datos. Lumabas din po sa hearing kahapon na mula twenty seventeen hanggang twenty twenty-two, sa datos po ng Duterte Administration na higit anim na libo ang mga namatay mula sa police operation, pero nasa limampu't dalawang kaso lamang ang naimbestigahan. Nag-imbita na nga ang komite ng mga taga-Presidential Communications Office para sa karagdagang detalye tungkol sa dokumento na umano'y galing doon sa naturang tanggapan.
Lumutang naman sa pagdinig ng Senado na may net worth si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na one hundred seventy-seven point five million pesos, assets na three hundred sixty-seven million pesos at liabilities na higit one hundred eighty-nine million pesos. Base po yan sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng alkalde as of December twenty twenty-three. Ayon pa sa dokumento, siyam ang ari-arian ng kontrobersyal na mayor, anim sa Marilao, Bulacan, dalawa sa Bamban at isa sa Capas, Tarlac. Tatlong dump truck din na nagkakahalaga ng dalawang milyong piso ang nakarehistro sa pangalan ni Guo, habang may nakarehistro rin siyang helicopter na nagkakahalaga ng sixty million pesos. Nauna nang sinabi ni Mayor Guo na nabenta niya na ang aircraft sa isang British company. Mayroon din daw mga alahas si Mayor Guo na nagkakahalaga ng one point five million pesos at one hundred ninety-eight million pesos na pera sa bangko at cash. Sa kabila po niya, nanindigan si Mayor Guo na naipon niya ang mga ito mula sa pagtatrabaho sa farm ng kanyang ama. Iniuugnay ngayon si Guo sa mga na-raid na illegal na Philippine Offshore Gaming Operations o POGO sa Bamban.
At maging doon doon sa mga nahuli sa Singapore sa kasong money laundering kung saan po binabanggit na yung pong mga nahuli doon na mga dayuhan ay may ari-arian umano real estate properties sa Pilipinas. Sa lagay po ng panahon, patuloy pong magpapaulan ang habagat sa kanlurang bahagi po ng Luzon at Kabisayaan ngayong araw. Ayon sa PAGASA, makakaranas ng maulap na kalangitan na meron pong mga pag-ulan ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera, Zambales, Bataan at Tarlac. Gayon din po ang Pampanga, Bulacan, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Habang localized thunderstorm naman ang siyang magpapaulan sa mga nalalabing bahagi po ng ating bansa. Nakaranas na matinding pag-uulan kahapon ang ilang bahagi ng Luzon at Kabisayaan dahil pa rin po sa buntot ng Low Pressure Area o L P A sa labas ng Philippine Area of Responsibility.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.